Okay, welcome back mga boss, at ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa wire. So sa panahon ngayon mga boss, lalo na pasensya na kayo, medyo ano yung lalamunan ko kasi may ano ako eh, may tawag dito, medyo maga ang lalamunan ko tapos ngumunguya ako ng luya. Pagpasensyaan nyo na yung boses ko. So pag-usapan natin yung wire kasi ang wire ay isa sa pinakamahalagang gamit or pinaka importante na bagay sa mga mahilig mag-sounds o kaya dito sa mga nagre-repair. Sa panahon ngayon mga boss, ang wire na binibili natin halos karamihan ay made in China na. At ako, isa din ako sa nabiktima dati ng mga wire na made in China. Oo, napakamura mga boss kumpara sa mga wire na ginagamit natin dati. Napakamura ng China, halos kalahati yung pinaka-price niya. For example mga boss, ito. Meron tayo ditong wire, tatlong klase. Yung isa sample na lang kasi hindi na ako nagtitinda nun. Itong panghuli naman, <laughs> nabiktima na lang ako mga boss. <laughs> Pero dati nabiktima din ako sa microphone ng ganitong klase ng wire. So napakamura kasi. Kaya ano eh, meron tayong mga wire na katulad nito, makikita nyo, made in the Philippines po yan. Ang tatak niya ay Omega Wires and Cables. Yan ang ginagamit ko. Kung hindi Omega, Boston. Ito naman kasing Omega mga boss, gawa to ng Caloocan. Ayan oh. Caloocan City yan. Yung Boston naman, gawa ng Bulacan yun. So dalawang klase lang yung pinagpipilian ko tuwing ano, kung ano lang yung available doon. Ganito. Kaya lang mga boss, kumpara sa mga nabibili natin na wire na ano, gawang China, medyo mas price ito o medyo mas mataas yung price niya. Okay. So meron tayo ditong wire na paninda ko to. Ano bang number nito? Number 18. Tapos itong nasa taas ay number 22. Yan. Tapos ito number 16. So magbukas tayo mamaya ng 16 or ano. Okay. So balik tayo. Meron din ako ditong wire na red and black Titan Audio naman. Bumili ako nito kasi may mga estudyante na nagdi-DIY, nagpa-project, pinapa-project ng teacher nila. Ginagamit nila to kaya bumili ako para may paninda ko. At napakamura lang nito mga boss. So pag-usapan na natin. Yung wire ngayon ay tatlong klase. Meron pa rin pure copper katulad nito. Meron namang aluminum at saka merong may halong lata or bakal. So yung aluminum wala tayong gaanong sample. Ito lang yung nakuha ko galing sa speaker.
Pag bumili ka kasi ng speaker, minsan may kasama ng wire yan o kaya yung pinaka-wire niya sa ilalim. Kung mapapansin nyo, ayan. Yan. Kulay puti siya mga boss. Ayan, oh. Pag kinat nyo naman mapapansin nyo. Huwag nyo nang pansinin yung kuko ko. <laughs> Madumi. Yan. Kulay puti siya pag kinat mo yung ano. Ganun din dito. So, nakakapitan naman siya pag ano, nanghinang. Pero hindi mo lang pwedeng sobrahan ng init kasi ano, nangingitim. So, pag pinutol mo yan, malambot siya at saka madaling putulin. Yan. So, ewan ko anong tatak nito. Acoustic. Ayan o, may tatak pa. Ang tatak niya ay acoustic yan. Yan, acoustic ang brand niya mga boss. So, wala sa brand. May ibang brand din na may aluminum. Hindi lang acoustic. So, ito yung mga pinaka-common na bibili natin na murang wire na red and black. So, pag mura ang per meter ng wire, ganito malamang. So, hindi naman siya purely aluminum. Coated siya ng mga boss ng copper. Hindi pa siya, ano, kumbaga, dito sa kanya, ang mangyari dito, parang ano, 80% aluminum, 20% ano, copper. Kasi yung labas niya coated pa ng copper. Kaya pag hininang mo kahit papaano kakapit pa. Huwag mo lang sobrahan ng hinang kasi iinit. Iinit, mangingitim. So ito yung pinaka maraming wire ngayon na napakamura. Actually mga boss, isa din ako sa mga nagbenta nito ng wire na aluminum kasi mura. Yun ang mabenta dito sa totoo lang talaga. Yun ang mabenta. Kaya nung nagpalit ako ng wire, nagulat na sa price yung mga customer ko kasi bakit daw ang mahal na tinda ko ng wire. So bakit ako umalis dito sa aluminum? Unang-una mga boss, lalo na kung outdoor ginagamit, hindi siya tumatagal. Sa mga naka-experience dyan ng, ano, ng wire ng aluminum, malamang alam nyo ng ibig ko sabihin. So tumitigas to mga boss at nagpupulbos pag matagal na. Nagkakaproblema. Lalo na sa mga speaker, sa mga video okay. So pag nagkakaproblema yung video okay nyo, minsan humihina, lumalakas yung tunog, minsan basag na ang tunog. Minsan, isa sa dahilan dyan ay itong wire pag medyo pulbos na. May customer ako na sa Taytay pa ata sila, nakailang balik dito yung ano, yung amplifier kasi akala nila amplifier ang may problema doon sa video okay nila kasi minsan daw may tunog, minsan wala, minsan hihina, minsan meron. Sabi ko kung ano, kung walang problema sa amplifier baka doon sa ano yan, kasi tuwing ipupunta nila dito yung amplifier, titesting namin, okay naman. Pagdating sa kanila, ganun daw nangyari. Sabi ko try mong mag-rewiring. So yun, doon nakuha nila. So yung isang klase pa ng wire, itong isa naman mga boss. Kuha tayo ng ano, example. Ito naman siya, manipis. Wala tayong ano nito.
Ayan. So kung mapapansin nyo, hindi siya aluminum, parang tanso din siya. Pero pag kumuha tayo ng magnet, distansya natin. Tapos putulin natin. Ayan. Pansinin nyo mga boss. Dumikit. Ayan o. Dumikit yung pinaka-wire niya. Ayan. Tanggalin natin yung ano, pinakalaman lang. Lagay natin sa palad natin. Ayun, <laughs> ang bilis. So ito yung pangatlong klase ng wire. Ang tatak naman ito ay Titan Audio. Hindi naman natin alam mga boss kung lahat ba ng produkto ng Titan Audio na wire ay ano tawag dito? May halong bakal or lata ito kasi dumidikit sa magnet eh. Hindi siya pure copper pero may halo siyang ano. Problema naman ito, kinakalawang sa katagalan. Pag kinalawang siya, nauupos din, nasisira din, napuputol din. So hindi natin sinasabi na lahat ng produkto ng Titan Audio ay puro ganitong klaseng wire. So isa din to sa mga low quality na wire mga boss. Pero murang-mura lang kasi ito eh. Nabili ko tong 100 meters na to ay ano eh, nasa kulang-kulang 200 lang ata, number 22 na ano lang. Pang project lang to. So sa mga estudyante pwede na yan kasi hindi naman nila ginagamit ng pangmatagalan. Kumbaga pang demo lang naman nila, halimbawa magagawa lang sila ng mga ilaw-ilaw dyan, papailawin lang, tapos tatampo na yan. So pwede to sa kanila kasi kung mga low budget lang naman, mga estudyante yan, mga low budget lang. Hindi naman nila gagamitin ng pangmatagalan yung project nila. Kumbaga pag naipasa sa teacher, pagkatapos yan, pag na-checkan, okay na. So pwede na to. Kaya ito ang binili ko mga boss, para makatipid din yung mga estudyante. Kasi kung bibili ako ng high quality na wire tapos hindi naman nila gagamitin ng ano, yun. Pero lang yung mga boss, yung mga pinaproject ng estudyante na mga extension, mga outlet, ay high quality wire ang ginagamit natin doon. O ano, mga gandang klase, mga pure copper katulad nito. So buksan natin yung pure copper. Ito na lang kasi ito malapit. So mapapansin nyo dito sa wire, ayan, hindi pala kita. <laughs> Ayan.
Hindi mo mapapansin na puti. Ayan o. Talagang kulay dilaw siya mga boss. Ayan. Kulay dilaw, yan. So babalatan natin ng isa. Balat tayo ng isa. Tigas ah. Ito pang isa sa ano na wire, sa ano ng ano wire na matibay. Matigas yung pinaka ano niya. Teka lang, wala akong cutter o wala akong ano. Okay mga boss, naputol yung ano, ulit tayo. <laughs> Naputol yung video, hindi ko alam kung bakit. Pero ulit tayo, putol tayo dito. Okay, dito na tayo sa pinaka ano, pinaka wire. Babalatan natin to. Sa mga ano, sa mga isa sa mga maganda sa ano, kasi matigas tong ano niya eh. Hindi siya basta-basta nasusugatan na pag nasugat mo na. So kuha tayo ng sample dito. Ito yung pinaka-aluminum, ito yung pinaka-tanso. So kuha tayo ng ano. So ang nadidikit lang sa magnet yung mga bakal na wire o may halong bakal o lata. Itong pure copper, hindi siya dumidikit sa magnet. Ayan. Mapapansin nyo, hindi siya dumidikit. Kahit itong mga ano naman, hindi rin didikit eh. Itong mga aluminum, hindi siya didikit kasi aluminum siya. Ang dumidikit lang yung mga katulad nito na may halong lata. Yan, didikit. So anong kaibahan nila mga boss? So sa quality at saka sa ano. Pero kung titingnan nyo naman sa malapitan, makikita nyo naman yung kaibahan ng ano nila. Ayan o. Ito yung aluminum. Ayan, pag kiniskis mo siya, kulay puti. Ito naman yung ano, kahit sa ano na lang, kahit sa pinagputulan na lang. Ayan o. Ayan, puti at saka ano. So actually yung stand ng ano, maraming stand ng aluminum. So yan mga boss.
Sa aluminum, hindi naman siya kakapit sa bakal, pero mapapansin nyo na pag binalatan nyo. Yun ang palatandaan. Kiskisin nyo lang yung pinaka-wire niya, puputi. Sa ano naman, sa mga ano naman, dito naman sa mga bakal, kahit kiskisin mo siya, hindi naman siya puputi. Pero pag dinikit nyo sa magnet, kakapit. O pag ginamitan nyo ng magnet, kakapit. So sa aluminum at saka dito sa mga may halong bakal, napakamura. So saan naman ako nabiktima nito? Sa cable wire dati mga boss. Microphone cable. Yan. Bumili ako ng microphone cable, napakamura lang ng microphone noon. Nagtaka ako, sabi ko, 100 meters, isang rolyo yun. Nasa 1,600 lang yung ano, sabi ko napakamura. So medyo ignorante pa ako nun sa wire. Binili ko. So sa una okay, hindi ko napapansin, pero nung tumagal-tagal na hindi naman gaano mabenta dito yung microphone wire, napansin ko na nang pinuputol ko na, ba't kinakalawang tong wire? Yung pala may halong ano, bakal. So nasisira din pag matagal na. Kaya natalo din ako nun mga boss. Halos wala pang kalahati ang naubos ko nun, tinapon ko na kasi masisira lang din ako sa customer eh. Kaya naglipat na ako dun sa Quantum at saka sa Broadway. Dito naman sa ano, yung aluminum ang nabili ko dati, ano yun, Bosca. Eh, hindi na ako bumibili nun ngayon kasi ang wala pa atang 1,000 yung ganito nun, number 16, wala pang 1,000, oh. Kalahin nyo. Ay hindi, meron din ata. Yung napakamura talaga eh. <clears throat> Magkano ba yung isang rolyo nito? 16. Nasa 3,300 mga boss ang rolyo ng 16. Ito naman nasa 2,300. Yung nasa taas naman ay 1,300 yung number 22. So malaki. Sa number 22 naman, kung aluminum yung kukunin mo, wala pa pong 500 ang isang rolyo niyan. Nasa 480 lang kung aluminum. Dito naman sa number 22, nasa ano pa, 2,300 pag pure copper. Pag bumili ka naman ng aluminum, wala pang 1,000 din yan. Mga nasa 800 lang, sa tansya ko lang. Matagal na po akong hindi bumibili ng aluminum na wire. Sa pulong na ano nga eh, na discovery ko na hindi tumatagal yung aluminum. Siguro ano na ngayon eh, mag-aanim na taon na. Ay, sobra na, mga magpipito na siguro. Kasi binaha kami noon eh, nung nabaha kasi yung aluminum na wire, doon nadali na ano, na pulbo siya. Kaya laki ng talo ko. Ito, bumili lang ako nito. Hindi ko naman alam na bakal pala to. Pero dahil sa estudyante lang naman to gagamitin, pag may bibili dito, mga pang project-project yun, binibenta natin. Pang madalian lang naman at pang minsanan lang na gamit. So muli mga boss, sana nakatulong tong ano, tawag dito, yung video natin na to. So ano bang aral dito? Hindi lahat ng napakamurang gamit ay okay na. Yung sinasabi nila na mura na, quality pa, hanggang ngayon talaga hindi pa rin ako nakukumbinsi dyan. Kasi may dahilan kung bakit mura yan kaysa dun sa iba. So dito may dahilan kung bakit mura yung aluminum kaysa dito sa pure copper. So sa mga nakagamit na ng pure copper at saka aluminum na wire, sa speaker wire, actually ito, maiintindihan nyo yung sinasabi ko. So sa mga ano naman, sa mga hindi pa, ngayon alam nyo na mga boss. Maraming salamat. God bless po sa atin lahat.